Ang galing ng buko.
Yan, tanga!
Ayan guys, naliligo kami sa Baguio guys. Shout out sa inyo lahat yan guys, oh.
Shout out! Naliligo na ulan!
Ano, street sweeper sa Baguio guys.
Hi!
Ayan, Banat Mars.
Pakita yung motor, motor tayo.
Wala.
Banat!
Hungina, hungina.
Kita na. Uy, paano nga ako na mukha ko?
Shampoo mo yung buhok natin, Che.
Ito ka na, ilan pera mo?
Bukulayan.
Wala pa rin yan ang share na.
Di ba? Wala na.
Kahit di ko nilagyan, alam mo na.
Ay!
Ano yung mga ano mo na dyan eh? Tapos
Ano yan, be?
Ang dami!
dami na nilagay yung shampoo!
Kunti lang yan, isang titig nga lang yan eh.
Cuidado!
Tawa! Pabula yan!
Ayan, nagkagulo kami sa labas guys, oh.
Lagay ko pa! Pansin din talaga!
Yung mata ko!
Baka gusto niyo magpasupit kayo!
Gano'n yung mabot.
Lang yung mata ko!
Alam!
Lamig! Damay-damay na to tiyaw si Shai Shai, ma.
Hoy! Bitawan mo yung anak mo ba?
Oo nga.
Ayaw bumitaw, oh!
Nag-shampoo na ako, putang
Akin na.
Tingin ako do.
ina mo! Nagsasayang ka ng shampoo na Ichika eh! Kala niyo wala na kayo pambili!
<laughs>
Tiyaw, tapos, tiyaw, tapos.
Ayoko naman!
Gupitin mo ulit ito, kukulayan.
Ang ulo ka lalo.
Wow, hindi yan.
Tamang vlog ka dyan tayo.
Yes, of course. Para kumita tayo, guys. Ciao, ciao. <laughs> Para makabili ng ginamos do.
Ayaw na kumita.
Di ba, baby? Shout out, baby.
Ah, bula ka din. Pero Shaira.
Tara na. Hindi pwede yan sa shampoo.
Di pa niya alam.
Magdalhin mo yung ano.
Titigil ka na? Buanga po nimo.
Yang paano ko yan.
Mamaya na, Tishe.
Si Shai Shai eh.
Hoy, matumba yung motor ah.
Tralalero, tralala.
Malinis na, guys.
Sir! Nakita mo ba? Wala ko yung ulo ko. Bakit na ako ng shampoo?
Pwede dito?
<laughs>